At ayun nga, nandito tayo sa Barangay Bitin ng Bay Laguna. Ayan, makikita nyo, ang daming pipeline dyan guys. Alam nyo kung bakit? Kasi nasa Philippine Geothermal Plant tayo. Sa Bitin, Bay Laguna. Ayan oh, ang ganda oh. Oh, para tayong nasa kaibang mundo. Grabe. Walang putol yan guys. Napakahaba niya mga pipeline na yan. Diyan siguro dinadaan yung mga yung init na galing sa lupa papunta sa planta. Tapos, syempre, maganda rin yung view. O, diba? Kita niyo naman, diba? Nakakaliwalas. Napatanggal ng pagod. At saka yun nga, konti lang na sasakyan. Kaya pinili ko dyan dumaan. Papunta na Santa Cruz, Laguna. Ikot ko muna pala. Umakyat pa ako na Santo Tomas. Galing ng Calamba. Pagkagaling sa Santo Tomas, ligo ako. Kumaliwa ako. Papunta sa Barangay Bitin, Bay, Laguna. At ayun, yan ako napadaan guys. Kaya napakaganda naman talaga. Hindi ka magsisisi diyan ka dumaan. Kakaibang mundo yung nakita mo o makikita mo. O, di ba? Hmm. Alright. Makalipas nga ng ilang saglit, pupunta ako ng Barangay Paliparan. Yan din sa Bay, uh, Laguna. Pupunta pala ako ng Camp Silva. Ayan, nakikita niyo yung, ayan. Pagpasok diyan guys, eto na daanan na naman, ahon na naman. Oh. Tapos parking na agad yung inyong makikita dyan. Ang parking guys, twenty pesos. Ayan. Ayan yung mga sasakyan.
So from par, parking twenty pesos.
Yung mga motor na doon sa gilid. Papuntang up. Papunta na ako dito sa,
Mula doon sa parking, merong trekking na fifteen minutes.
uh, sa, sa campsite guys. Ayan, maglalakad tayo. Uy, may dalawang chicks. Ay, este babae pala. Ayan, batiin natin sila ng good morning. Good morning po.
Morning!
Ay, witty si ate. Ayan, daan ang ganda. Up. Oh, three sixty view.
So,
Si kuya gumagawa ng kawayan na pader. Tara, lakad ulit tayo.
At ito na nga guys, after fifteen minutes na lakaran, narating ko rin yung campsite. Ito yung tinatawag nila na ano, Camp Silva.
Morning!
Ay, good morning mga beshi ko. Uy, malulungkot naman.
Ito na guys ang Silva Hot Spring.
Oh, welcome Silva Hot Spring Resort.
Morning po.
Ay, ang tataray nila. Ay, maskulado. Ay, grabe, naka-nipple tape pa.
Douglas Bandera. Tulog kayo.
Oh, ha? Ayan.
So guys, ito na yung kanilang ah, Camp Silva Hot Spring.
Oh, ganda, oh. Tinanong ko nga pala kung magkano yung entrance, one hundred. Day tour, one hundred din sa overnight stay.
Kanilang sticker guys.
Mura lang yung mga ano nila.
Update sa Camp Silva guys.
Yung mga kubo nila, yung pagpapag two hundred lang.
Ito may mga bagong ginagawang mga kubo. Pwede ka mag-overnight or day tour dito sa Camp Silva.
Kung may lamesa, nag-range siya three hundred to five hundred. Yung mga upuan na yun, yun, five hundred lang yun. Ayan, ayan yung mga upuan na yan, ganyan. Na may payong, yan. Yan, lakad-lakad lang tayo. Ayun, yung hot spring nila. Grabe guys, nakakatuwa dyan.
Idagdag mo na lang sa dalawang libo.
Hinawakan ko yung tubig, akala ko sobrang init.
Oo,
Hindi naman pala.
crystal clear ang kanilang water.
Oo, ha? Oh, picture-picture pa kayo, ha? Sige, mm. Wow, napakalinaw ng tubig, guys. Kitang-kita yung ilalim, oh. Sheesh! Oh, si ate naliligo, oh. Oh, ha? Ay, nakakahiya pala. Sorry po, nag-picture pala kayo. Tara, ayos tayo. Oh. Kompleto sila dyan. Ganda, di ba? Hmm. Saan ka pa? Pak na pak. Hmm, si ate.
Ito yung main pool guys, kung saan yung source ng hot water.
Oh, ha? Ayun guys, kakaiba, oh.
Ayan, nagilamos na ako.
Talagang spring siya kasi yan yung pinakang simula nung pinakang ah, ah, ano niya, liguan.
Sarap ng tubig. Umuusok siya pero di siya ganun kainit at iniinom siya ng pusa.
Oh, di ba safe na safe inumin?
Ibig sabihin, medyo malinis.
Sarap na sarap yung ano, pusa, oh. Drinkable spring water na medyo mainit.
Sa bowl for the pets.
Kitang-kita yung umaso yung ano, Milo para pwede na inumin.
Kulang na lang lagyan ng
Ibig sabihin lang yan guys, malinis yung tubig. Kaya sarap-sarap yung pusa. Oh, di ba? Oh.